Hi sir, anong pangalan ng paninda nyo?
Ah, Siopao ni Boss. Siopao ni Boss.
Yung totoo to? Mr. Siopao, ano?
Mr.
Siopao.
Siopaw.
Mr. Siopao.
Tawagin mo na lang ako sa pangalan, Mr. Siopao.
So ito, Master Siopao ang pangalan. Magkano 10 piraso ang isa.
10 lang isa yan.
Ano po yung flavor na nasa loob?
Ah, ano po, asado po. Ito.
Bola, asado.
Chocolate. Leche, ano mo to? Ay, Munggo de leche.
Munggo de leche.
Shanghai. Sa ube.
Kayo may-ari, sir? Kayo yung may-ari nito?
Hindi po eh, Tauhan lang po.
Ah, may tauhan palang ganyan kagwapo, ano.
Aray ko. <laughs>
Ayan, pogi, ayan ah. So, ang tawag dito, anong oras kayo nagbubukas dito?
Ano po? 8 po.
Ay, ng umaga hanggang?
Hanggang gabi. 8 naman talaga eh.
Hanggang gabi. Ah, alas 8 ng umaga mga kasoy, sa gusto makatikim dito, no?
Yes, mo na to.
Alas 8 ng umaga hanggang gabi. Ah, araw-araw, sir, mula Lunes hanggang Linggo.
Araw-araw po. Opo. No day off.
Nakakailang piraso? Hmm?
No day off kami.
Walang day off kayo kasi kayo may-ari.
Walang day off.
Nakakailang piraso kayo maghapon dito?
Mga ano to, mga plastic to.
Ha?
Mga plastic. Mga 2.5. 2.5 piraso na siopaw.
2,500 pieces maghapon na naubos ninyo?
Kapon yun.
Ah, grabe, no? So, ganyan ka dami ang customer mga kasusi dito, no? So, ngayong araw na ito, nakailang bag na kayo, nakailang piraso na kayo. Kasi linggo ngayon eh. Ay!
Ah, ay, mainit yan! Aray ka!
Oh, yeah.
Ay, oh.
Sa dami pa naman ng gusto makatikim mga kasosi, no, hindi na mabilang sa dami ang kanila nabibinta.
Madami na yan.
Ano ba ito? Isinasawsaw, may ano ba ito? May sauce?
Sauce? Wala. Masarap yan kahit walang sauce.
Ah, masarap siya kahit walang sauce.
Parang ako lang yan.
Sige, pa-order ako ng 3 piraso.
Yan, isang piraso.
Iba-ibang... Oo, yan. Titikman namin talaga. Ha? Ano? O, gusto mo ng ube?
Same lang yan. Same lang sila. Na asado.
Dali, titikman natin. Titikman natin. Oh, ang init. Dali, kain na, dali. So, ayan mga kasosi, no? Nandito kami sa Cariedo, Quiapo, Manila, no? Yung live na lang yung video ko, ayoko mag-voice over. Kaya ito, impromptu na lang yung tanong ko. Ay, napapagod ako mag-voice over kasi. So, ito, sir, anong pangalan mo nga pala?
Mark po.
Ha?
Andres Calamares.
Ikaw, yung pangalan mo ba?
Andres.
Si Andres. Ah, ganun. Magkakapatid kayong lahat? Hindi? Iba, ha?
Pawan lang kami pareho.
Talaga? Nagtatrabaho kayo? Ah, ayan. Matanong lang sir, personal, nag-aaral ka ba o may ano na?
Hindi po, hindi na po ako nag-aaral. Stop na po.
Tapos na, graduate na.
Stop na po, stop na.
Nag-stop lang. Okay, pasensya na ha. Oh, ayan. Bakit sinasabawan?
Para maluto yung loob.
Ah, hindi siya gagamit ng oil, tubig lang.
Tubig po
Tubig with oil.
Pag nag-subside yung water, so ibig sabihin maluluto na siya ng kanya na walang mantika.
May mantika yan.
Ay! Ay, may mantika din.
Halo.
Ah, oh.
Pinaghalo namin yung mantika sa
Bakit violet? Ano yung nasa loob niya?
Ube cheese.
Oh, which is kaya violet. Ito naman yung kulay yellow.
Munggo.
Munggo. Yung puti, ano nga palang tawag?
Shanghai.
Shanghai. Ayan.
Kung natatandaan mo pa, sinong vlogger ang unang nag-upload ng video na kuha sa inyong paninda? Nang nag-viral, sino?
Yun lang. Si Zel.
Ayan.
Jere TV.
Zel TV.
Ayan.
Zel TV.
Oo, napapanood ko. Napanood ko to ilang beses.
Tropa namin yun.
Ha?
Aizel, tropa namin yun.
Ayan, sa tropa pala nilang vlogger, ang pinakauna nag-viral at kuha dito sa kanilang panindang ito na napaka-trending nga naman talaga dahil napaka-colorful. Ayan, oh, violet and white.
Palambing ko rin, oh. Vlog naman na palambing ko.
Ayan. Ang linis, kasing linis na nagtitinda. Ayan, oh, ganda ng skin.
Aray mo!
Sarap!
Aray ko, sarap na.
Ganda ng skin. Ayan. Oo. Oo. So, dito naman sa kanan, sa inyo rin.